O ano na? Sola. Ano na? Ikot na. Kain? <laughs> Biglang buma biglang bumangon si Luna. <laughs> Narinig yung magic word. <laughs> Ano? Ano Luna? Sinabing kain? <laughs> Luna? Kain? <laughs> Narinig yung magic word. Bumangon. Mm, ano? Mm. Kawawa sa inyo. Ano? Hindi pa kain.
Ikot, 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 ikot.
Hindi pa kain. Maya-maya na. Maya na ha. Halika na. Mm. Busy ka, Tears.
Bakit?
Oo. Mm. Yakap ikaw. Halika na dito. Mm. Ano, inggit? Inggit! Inggit ang baby, inggit. Ah. Ano, ikaw, Siba, hindi ka pwede maglambing sa akin. Baho mo eh. Hindi ka ayaw magpaligo eh. Mga baby lang namin. Oh, ay, ekot, ekot.
Ulis muna tayo, kita mo ebidensya.
Tama-tama na video. <laughs>
May ebidensya.
Ano, Luna? Kain? <laughs> Kawawa, niloloko. Niloloko ng magic word, no? Pasaway tala si Papa, no? Ano, ano, Sola? Ha? Napagod na? Ay, landiin mo na naman yan. Kag pagalitan ka naman yan. Oh, oh, ano, oh, oh, oh. Pagalitan ka na naman yan, Siba. Ayaw niyang nilalandi eh. Hmm. O, saan punta mo?
Yan kasi. Huwag kasi siba. Inaano ka, lalambing ka lang ni Zola eh. Masyado kang maselan. Oh. Saya-saya ng baby girl namin, oh. Hmm. Parang trumpo na naman. Oh, apat na. Hala. Oh, ano, sige. Awayin ka dito, Balbon. Oh, ano. Oy, Balbon, ano yan?
Psst. Behave. Behave.
Huwag mang-away.
Ayaw ni ate. Behave. Behave, ah.
Oy, huwag naman kasi Balbon. Nang, nang, ano ka, nang, hmm, huwag kang mangangkin ng ano, huwag kang mangangkin ng nanay.
Opo, huwag ka na magselos. Opo, huwag ka na magselos, anak ko.
Oh, ayan, nagalit na, nagalit na.
Huwag ka na magselos.
Nagalit na.
Huwag ka na magselos.
Oh, labas ka na lang, ano, labas ka na lang, Balbon. In inaaway ka na ni Siba, inaaway ka pa ni ano.
Balbon, uwi na. Uwi na muna.
Hmm.
Uwi na, Balbon. Uwi na. Sige na.
Uwi na lang, uwi na lang.
Habulin. Hindi na.
Wala, pati si, si Luna nagalit na rin.
Hindi na. Huwag na magselos. Grabe naman kasilosa.
Oh, sige na, wag na, wag na, wag na.
Wala na, wala na. O, sige na, laro ka na.
Grabe. Hala, habol.
Yan.
<laughs>
Ay, ayun na.
Hinabol talaga.
Akala mo, pagkalaki-laki.
Hala, hinabol talaga.
Ang ganun sa ba? Oh.
Hala.
Napakasilosa. Zola, halika na.
Ay na, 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 ay na.
Uwi na.
Ah, tiring, tiring, tiring.
Napakasilosa mo naman, anak ko. O sige na, laro na si mama sa'yo. Dali.
Toing, toing, oh. Hay, ay, ay, oh. Hay, ya, ya. Hay, ya, ya, ya. Hala, patay ka nga. <laughs> Ba, hubarang ka.
Ah, ayaw ko na. Pagod na ama, ama.
Ala. <laughs>
Ah, ah.
Hubarang ka yan. Sige. <laughs>
Ikot, ikot, ikot. Ikot ikaw. Yun ba, ikot, ikot. Hindi, ikot, ikot. Ang ganyan, no? Ah.
Oh, ala. <laughs>
Ah!
Ah.
Ah!
Ah.
Ayaw na, mama. Duling na ako sa'yo. Labas sa dila. Oh, love na lang, mama. Dali na, love na.
Toing. Ah. Si Luna, ano lang, very gentle lang ang ano, kilos.
Pakita, pakita lang yung sugarol mong misis. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oo, dala-dalawa pa kalaban yan. Ah.
Alang ya, nag-plug pa ng ano. <laughs> Nag-plug pa ng kanyang laro. Ha? <laughs>
Ano na? Ano, napagod?
Nauhaw.
Grabe pagod niya, di ba yun?
<laughs> Where na you?
Dito na, me.
Uminom ng tubig.
Nauhaw eh.
Ah. Ah. Pagbilaukan pa. Wait lang, maya-maya saglit, kakain kayo uli. Maya na, ha? Pagkatapos namin kumain, di pa kami kumakain eh. Hmm. Ano, wala nang ano, wala nang action? Pagod na? O sige, tigil na to, tigil na.